Hi guys, good morning, good morning. Ayan, Happy New Year po sa atin lahat. Ayan, inuulit ko, andito tayo sa Pilipinas ngayon na kasama ko yung alaga ko. Eh, hindi na ako nakapag-video kahapon dahil marami tayong ginawa. Hindi na ako nakapag-isip na mag-video o humawak pa ng cellphone kasi nga sa sobrang dumi ng bahay, eh, inuna ko muna maglinis. At nilinis ko muna mabuti yung kwarto ng alaga ko na gagamitin niya. Kaya inisip ko na lang na mag-focus muna sa paglilinis kaysa mag-video. Anyway, yung kwarto namin dito sa taas kahit papano maayos na. Pero yung sa alaga ko dapat talaga maayos, dapat maging comfortable siya sa kanyang pagtulog sa araw-araw. Inuulit ko, almost 1 month kami rito sa Pilipinas, kaya kailangan maging comfortable siya o komportable dito sa gagamitin niyang kwarto. Ang ginamit niyang kwarto, yung kwarto ng aking anak. Itong aming master bedroom. Yung maliit na kwarto na dapat gagamitin ng anak ko, eh medyo marami pang tambak kaya hindi muna siya makakatulog doon. Doon muna siya sa baba para makapagpahinga siya ng maayos-ayos. Although yung ating baba eh hindi pa talaga totally malinis. As in, wala pa talaga ako nalilinis sa baba. Kasi kailangan talaga eh general cleaning. Yung sa kwarto namin, ayan, medyo okay-okay na. Ayan, diyan kami tutulog. Ayan, okay pa yan. Sa palagay, ano yan, sa lagay na yan. Diba? Ang hirap niyang, hindi ko nga alam guys kung ano una kong hahawakan eh. Kasi nga, parang ano eh, parang nakikita ko pa lang yung mga kalat, eh pagod na ako. Ayan guys, baba muna tayo. Gagawa tayo ng almusal ng aking alaga. Ewan ko lang, teka muna nga. Nandito tayo sa taas. At kasi kahapon medyo maulan. So far, tumigil naman na. So, punta tayo sa kwarto ng aking alaga. So, ayan, nagda-drawing siya. Yan ang pwesto niya. Ang gamit niya ang kwarto dito sa kwarto ng aking anak. Nabanggit ko na ba? Pasensya naman. So, baba muna tayo. Kumuha tayo ng pera para makabili ng biscuit o tinapay. Pasensya na kayo kung ano yung makikita ninyo sa bahay ko, ha? Kasi hindi pa talaga totally malinis tong bahay ko. Eh, ang inuuna ko yung taas, so pababa. Ayun, no, nakikita niyo sa likuran ko, mga kalat yan. Ayan, ito pa yung aking anak. Pasensya na kayo, ha. <laughs> Walang magbabash sa inyo, ha. Pero yung bahay ko talaga sobra.
O, ayun ang aking kusina. Huwag niyo nang tingnan. Yan ang mga kalat. Huwag niyo na po nang tingnan. Yung aking anak, andyan dyan siya sa sopa. Nakakarimarim yung dumi ng aking bahay. Wala eh. Hindi marunong maglinis yung mag-ama ko eh. Labas muna tayo, bili tayo ng tinapay o biscuit. Aga-aga nakipagchismisan yung aking asawa. Bakit? Anong bakit? Aga-aga! So, yung aking asawa ay sa tindahan. Nakipagchismisan. Di ba nakahubad yung asawa ko? Oh. Hello, Nay. Pabili po biscuit. Nabili mo na ba si Edgar ng ano? Merienda?
Merienda, almusal.
Ay, almusal?
Wala pa.
Wala pa.
Ay, habang mainit pa yung tubig doon.
O, gawa mo na ng ano. Ate, pabili nga po ng ano.
Bakit ako eh, lilinisin ko yung motor? Darating na sila Ben.
Ba't pupunta ba rito sa Laben bago ako pumunta ng trabaho?
Andiyan yung gamit ni Ben eh.
Ano po?
Mahilig sa matamis yan. Mahilig sa matamis?
Alaga ko? Ah, medyo po. Ito na lang po ate, oh. Ano ba to? Richoco?
Ah, dito ako.
Magkano to, te?
12 ito.
Matamis na
Ay, ate, wag yan, te. <laughs> Mahal pala.
Matamis na yung gatas eh.
So, ano pala?
Yung Rebisco na lang oh.
Rebisco na lang po.
Yung malaki kahapon.
Ay, ubos na yun. Wala na ngayon eh.
Skyflakes.
Meron.
O, sige po, Skyflakes na lang po.
Dalawa.
Isa lang po. Kasi meron naman siyang oatmeal. Saka fortune.
Sister.
Ha?
Sister. Ito.
Ah,
Yan ang binibili ko eh. Para sa ng fortune yan.
Sais yan. Sais yung ano, Chester.
Sais.
Ito, 47.
Sais lang.
O sige, sister na lang daw.
<laughs>
Wala bang brother? <laughs>
May vape ka na, di ba? Ba't nagsisigarilyo ka pa?
Walang pakialamanan. Ako na sa Pilipinas. Ako yung masusunod.
<laughs>
Bahay ko, rules ko. Magkano po?
6 lang yan.
6 lang.
Ang ano, 7 yung ano,
O sige po. Magkano po lahat?
618. Ano, 25.
25. Ito po, oh. Ayan.
Ano oras na ba?
Malay ko. So, ayan guys. Yan ang bahay namin. Di ba naharangan ng puno? Magaling yung asawa ko magtanim eh. Ha? Alin?
So, dyan kami. Diba, ang daming motor na nakaparada. Walang basher muna ha. Talaga marumi ang bahay namin. So, uwi muna tayo. Gawa muna tayo ng almusal. Hirap naman itong buksan. Why? Tayo ni pasok. So, ayan o. Ang dami talaga linisin. Yung alaga ko naman, oatmeal, tapos biscuit sa umaga, sa tubig niya. Yun lang naman ang inaalmusal niya sa umaga. Guys, hindi ko napakita sa inyo kusina ako <laughs> kasi talagang hindi nyo kakayanin. Baka mabash pa yung mag-ama ko kaya hayaan nyo na, no? Kung may mahagip man kayo dyan, ipasensya naman na. So, kahit mag, hindi ko alam kung nasan yung mga mag. Yung baso, nagkalat pa. Kita nyo. Ian! Yan! Ian! Yung mug! Ayan. Yung iba diyang mga bag na nadala ko nung nakaraang mga uwi ko. Ayan. Sinipag ng asawa ko, mga nilaban. Pati mga sapatos na maruruming nadatnan ko, nilaban nila. Gawa tayo na may tubig kaya mainit pa. So, ayan guys. Akyat na muna tayo at ibigay natin yung almusal ng aking alaga. So, Edgar. Take it out. So, pakita ko sa inyo. Ayan guys, every morning, ganito lang yung kanya inaalmusal. Kahit sa Hong Kong, simple lang. Oatmeal na may gatas, saka biscuit or tinapay. Sa Hong Kong, ginagawa ko siya ng tinapay, saka tubig.
Ayan, buksan muna natin yung kanyang biscuit. Eat, Edgar. So, ayan. Why? So, ganyan lang siya every morning kahit dun lang kami sa Hong Kong. At after niyan, magdo-drawing siya. Pero sa Hong Kong kasi after niyang mag-almusal, nag-exercise siya. Pero dito, dahil wala naman ako equipments ng pang-exercise niya, eh, after niyan, magdo-drawing lang yan. Hindi naman kami makababa kasi nga madulas yung daan gawa ng naulan kahapon. Eh, delikado yan na naglalakad kapag basa yung kalsada o basa yung aapakan niya. Natatakot siya at yun ang nagiging dahilan kung bakit kapag nandito kami sa Pilipinas, mas madalas siya dito sa taas. Bihira naman kami lumabas dahil wala naman kami sasakyan para maigala namin siya. Unless kapag nahiram namin yung sasakyan ng kuya ko, ayun. Sa ngayon, ang focus ko muna, eh, maglinis muna sa buong bahay. Hindi muna ako tumatanggap ng bisita or wala muna ako pinapapunta hanggat ang bahay ko madumi. Itong taas na to actually buhat nung January 1 o kahapon hanggang ngayon, eh talagang nililinis pa. Itong taas pa lang. Yung taas hindi naman ganung, hindi pa ganun kalinis kasi kailangan malinis ko mabuti to bago kami o bago ako bumaba at dun malinis. Actually, kakaunti na lang yung maliit na kwarto na lang, saka yung cabinet na nandito na pinagawa ko. Marami pang tambak, kaya ipopokus ko muna yung sarili ko dito na ayusin lahat. Then kapag ka naayos na dito sa taas, doon na ako sa baba maglilinis. Ay, nako.